Hi, it's me, Sheryl Lomboy ng RWGF Philippines. Hello po, samahan niyo po ako na maghatid ng mga sisiw ni Sir Philip ng Lingayen. Ayan, isa sa mga beach po dito sa Pangasinan, ang Lingayen Beach. Samahan niyo po ako. Ay, asan na pala yung mga iba?
Doon po, nilagay ko na.
Ilang taon ka na ba?
Ano po, 12. Krisha Denise Lamay.
Grisha.
Krisha.
Krisha.
Opo.
Krisha Denise.
Opo.
Nag-aaral ka pa?
Opo.
Ano yun, ikaw nag-aalaga ng manok ni daddy mo?
Opo.
Sa umaga, ikaw rin nagpapakain?
Hindi po, mama ko po.
Ah, si mama. Tapos, kailan ka lang nag-aalaga ng manok? Pag uwi mo, galing school?
Opo.
Nung umuwi si daddy mo, alam mo na nag-champion sila?
Opo.
Madalas ba silang mag-champion nung umuwi sila sa Pilipinas? Di ba?
Opo.
Di masaya.
Opo.
Inaantay mo na pag galing ng ano. <laughs> Paano pag nanggaling ng sabungan, inaantay mo na?
Opo.
<laughs> Binibigyan ka naman ng pera?
Opo.
Ayun. Pwede mo bang ipakita sa amin yung mga alaga mo?
Sige po.
Ah, sige, tara. Ayan, si Denise ang kanilang munting manukan. Ayan, pasok po tayo dito sa kanilang manukan. Si Denise po, apo ni Sir Philip. Si Sir Philip naman, nakakuha sa atin ng ilan sa mga materyales natin. Meron silang claret na umuwi sila, kababalik lang ng abroad. Nasa abroad sila, kaya si Denise ang nag-aalaga ngayon. Nakakuha sila sa atin ng claret na nagpanalo din po yung mga anak nila. Yun yung pinost ko sa Facebook ko na sinabi ko madaya dahil hindi nila sinasabi na champion sila. Kamakailan nung umuwi siya dito sa Pilipinas, palagi ang champion nila. 19 na manok ang dinala nila, 17 naman din ang panalo nila. Ayan. So, si Denise, nag-aaral naman si Denise. Nagpapakain daw ng mga alaga niya. Ang mama niya sa umaga, tapos sa hapon si Denise naman. Yan yung kanyang alaga. Asan yung iba? Sorry, Denise, ah. Patingin nga rin.
Hindi pa nalinisan. Ayan.
Ayan yung mga alaga niya. So, hindi pa raw niya. Okay lang na hindi nalinisan. Wala.
Ito naman yung kapipisa. Ayan. Palaging champion si Sir Philip eh. Nung umuwi siya, pumasyal siya sa ating farm sa RW kasama yung kanyang pamangkin. Tapos, syempre, niregaluhan din natin siya na broodstag at saka hen. So, ito yung binigay namin sa kanila, yung babae, yung hen, ano, dahil ginagamit din natin.
Opo.
Ginagamit din namin yan. Tapos, kung hindi ako nagkakamali, ito yung babaeng nakuha sa atin. Ito yung babae.
Hindi po, andun po.
Ah, andun ba? Anak niya yan.
Oo po.
Ito naman yung babae, anak na nang nakuha niyang materyales sa amin. Yan yung aming Santa Rosa White Claret. Anak na po yan. So, yung mga kuya niya, nasubukan na ni Sir Philip. Tara, pwede mo ba kaming ipasyal pa sa ano? Unang nakuha sa akin ni Sir Philip, mga sisiw. Tapos next, nung nakauwi siya sa abroad, kumuha ulit ng, yun, yung ating Santa Rosa White Claret natin. Hindi ko na dito matukoy, pero nung last na bago siya umuwi ng abroad, tinuro niya sa akin kung saan yung mga nakuha niya. Pero hindi ko na matandaan kasi gabi. So lahat naman daw nasubukan niya at nakauwi rin. Ayan. Ito yung mga sisiw dati na nakuha niya. Natatanda mo ba kung saan dito yung mga nakuha ni daddy mo? Hindi na. Hindi mo alam ano.
Hindi po.
Pero yung mga iba, ginawa niyang materyales, di ba?
Opo. Ito po yung ano, yung binigay niya. Tapos ito yung inahin.
Ah, yan yung nanay. Mahuhuli mo ba?
Opo.
Oh, sige, dalhin mo. Yung inahin, Neng.
Yung inahin po?
Yan, sa amin din ba yan?
Opo. Ito po yung binigay niyo po yung...
Tignan niyo po si Denise. Kayang-kaya niyang manghuli. Hindi siya natatakot. Buti hindi ka takot maghawak ng manok.
<laughs> Opo.
Ha? Sino nagturo sa'yo maghawak ng manok?
Si Daddy po.
Si Daddy rin.
Opo.
Ayan po yung nakuha nilang pulit sa atin noon na ginamit nila. Ayan po yung ating Santa Rosa White Claret. May paborito ka bang alaga?
Opo.
Sino yung paborito mong alaga?
Ito po, tas yung ano yun.
Saan doon?
Yung asawa niya po.
Ay, yung binigay namin kay daddy mo?
Opo.
Ba't paborito mo siya?
Mabait po kasi.
Ah, mabait.
Opo.
Yung iba, nanunuka.
Opo.
Ah, nasubukan mo na rin natuka ng manok.
Opo.
Ah, ganun. Anong ginawa mo?
Sila na po kumuha.
<laughs> Natakot ka?
Opo.
<laughs> Ayun. So marami na bang sisiw yan?
Opo.
Marami na, malalaki na.
Opo.
Ayan yung mga anak nito na nasubukan ni Sir Philip na galing na rin po sa kanila na panalo rin po yung mga anak niya. Yan. Yun nga po, kababalik lang po niya. Siguro 2 weeks pa lang niya sa abroad. Ayan, nagpanalo po yung kanyang mga nakuha sa amin. Yung mga sisiw na nasubukan niya, nagpanalo. Tapos din po, ito pong mga anak ng kanyang mga nakuha sa amin, nasubukan niya na rin po. Sa 19 na nilaban niya nung umuwi siya dito, ang nakapasok 17. So, yun. Ayan. So, alagaan mo yung mga sisiw mong bagong pisa, ano?
Opo.
Para masaya si daddy mo, no?
Opo.
Ayan.
Shout out po kay Daddy Philip, tas kay Mami Philip po.
Ayun. So, yun. Maraming maraming salamat, Denise, ah. Pero, syempre, si Denise nag-aaral. Pagka galing niya ng school, doon niya pinapakain yung kanyang mga alaga. So, mag-aaral ka pa rin, Denise, ha? Huwag mong pababayaan yung pag-aaral mo. Basta ganun, no?
Opo.
Mag-aaral ka, pinapakain lang naman niya tuwing hapon. Ilang taon ka na?
Ano, 12 po.
Ayun, 12 years old. Ayan, so, thank you, Denise. Pwede mo nang ibalik yan. Thank you. Ayan po, nakita at nakausap natin si Denise na nag-aalaga ng manok ni Sir Philip na nasa UAE. Yan. Maraming maraming salamat, Denise, ha. At sa inyo pong lahat, maraming maraming salamat po. Hanggang sa susunod na naman po. Pansamantala, kita-kits po tayo ulit sa susunod na vlog ko. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ni-invite ko po kayo. Please subscribe, Sheryl Lomboy, at huwag niyo rin pong kalimutang pindutin yung notification bell button para ma-notify at updated po kayo sa lahat ng video na i-upload ko. Maraming maraming salamat. Bye-bye po and God bless. Go. Denise. Okay.